Hindi, fourteen lang yun.
Ayan, kasiko.
Tatakalato yung di ba isa?
Di boy! Ayan, paakyat na kami ng bangka.
Iiyak ka dito, tita.
Ayan, paakyat na kami. Siko.
Ang balik mo tama na. Kaya lang ay gamit tan. Guto-guto gamit.
Tumakbo ka sa'yo.
Nagluho, ay naglago.
Ayan. Ayan, kasiko. Pasa, akyat na kami, paakyat na. Talagang, yan ang bangka namin, oh. thirty-eight. Lady, na yan. Pixie. Isa.
Alaysa.
Ah, mamaya ka na mag-vlog. Hawakan mo lang.
Di boy! Maya na tayo, maya na. Oh.
Dito nga tayo, oh. Kasi sila sa kabila.
Kaya nga.
Biyak, bibitaw siya niya.
Ayan, oh.
Dito, ay, biro kami ate.
Ay,
Ah, dinan ah.
Si Lolo daw, saan Lola?
Ah. Boss, hawakan mo muna ito. Ito muna.
Sige, te. Oh, tara na. Hoy, alay.
Up, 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 up.
Papayag na ko ha.
Yan, ito yung pa namin. Whew. Chief Captain. Ay, marami man tayo. Dito sa unahan. Di boy!
Si Alfred natawa.
Boy! Dito ka lang. Tabi, Papa. Yan. Tabi, Papa. Yan, oh. Yan, si tatay. Yan, oh.
Para mas pasol.
Ano, puting-puti ka, Day, ah. Talagang para kang kon, ah. Takot sa mainitan, ah.
Ate, oh, vlog mo malag. Ano mo muna yung anak mo?
Oo. Oh. Ayan, eh.
Pwede ka mag-vlog mamaya eh.
Yan, nandun pa yung iba. Sa ibang ibang bangka na naman. Isang bangka. Body namin, isang bangka.
Alay, sali ka na! Interestan!
Yan.
Kapag anak mo na may isang diboy ko ah.
Pero dyan likudan ni.
Ilan tayo? Three.
Pangumatras ka isa.
Sila po dito.
Matras ka pa ng isa dyan, oh.
Opo, yung isa daw sa ano.
Kaya para sila na dito ni.
Balik twenty-three po tayo, di ba?
Ay, doon pa pala. Pandun, pandun, pandun.
Bakit pumuti kayo kami hindi?
Ikaw dito lang, oh. Oh, saan ka ba? Dito ka dito.
Mabuti sila dalawa. Bakit?
Oo.
Pumuti, Andy boy, si mama mo. Ngayon na lang pumuti.
Kasi akala mo yan.
Okay.
Magkunin ko pa nga sana yung shirt ko doon eh. Oo, naka ano tuloy ako.
Ngayon lang pumuti si mama niya. <laughs> Prinsesa ng Palawan.
Kasama ni ko agi uya ko. Ako kayo mapati magjijirupan.
Prinsesa ng Palawan ito, oh. Yeah. Ito naman yung hari ng Palawan, oh. Yan, oh.
Ilan na? Two.
Andy boy. Yan. Yan birthday celebrant.
Three, eight,
Yan ang ano namin, oh. Nakamakbit ba?
eleven.
fourteen tayo dito, no? fourteen.
Aray! Uy, napakanyos ako. Ni.
Atras pa doon, oh. Atras. Doon, oh, doon, oh. Atras ta.
Oh, tuloy, tuloy.
Ay,
Diyan nga. Aray ko.
Dito, di boy, dito.
Ni.
Ito
Tay, dito ka na kayo. Dito na.
Alalay lang to, Pai. Hindi rin dapat kaya
Ha?
Dito na.
sige, alalay lang para hindi magsayaw.
Santay to.
Ano?
Dito ka na eh. Sumandal ka niya.
Pero flatboat ito eh. Pero kuwan talaga, matumba talaga ito pa lang kasi hindi siya ganun, oh.
Dito ka, dito. Di pa.
Ilan na tayo?
Mm.
Kung pag ganun sa higa pa.
May matinag.
Yan. Umalis na kami kasi ko, umalis na, oh.
Ayan na sila? Sila isa. Wala. Ayun.
Ay, siguro, ayun siguro. Dalawa pala pa, no? Yung kasama namin kasi ko, yun na yata, oh. Yun, yun pa sila, oh.
Eh, ba, ayun sila?
Ano, pababa pa lang. Yun. Pasakay pala sila kasi ko. Yan. Island Tour. hundred Islands, Bolinao, Pangasinan. hundred Islands, Bolinao, Pangasinan. Island Tour kami. Kami doon sa mga one hundred seven Islands, Pangasinan. Yan.
Ah,
Oh, oh, sige nay. Oh. Oh, dalawa kayo. One, two, three. Oh, Alaminos, one, two, three.
ah.
Okay.
Ay, isa pa.
Okay.
Ito na, ayaw mo na.
Okay. One, two, three. Okay, one, two, three. Okay. Ay, ikaw mo kasi, kasi ko dito. Si kasi ko, ikaw mo nga.
Oh, sige. Tang, bilisan nyo tayo, mas kinitan, nay. Bye! Iganon nyo nga siya. Umalis na siya dyan, ah. Ay, nagbayag mo, tapo.
Bumatok ka no.
Nagbayag mo ni tatay mo. Kinana mo. One, two, three. One, two, three. One, two, three.
Kaya sa'yo malagi sumarno ko na rin.
Ah.
Yan, kasi ko. Kasi hapon na, medyo prepare to move na tayo. You know, di pa tayo na sana nakaakyat dyan sa ako na yan eh. Ganda niyan, di pa tayo nakaakyat yan. Oh. Ah, bye-bye Manuel L. Quezon. Bye-bye. Bye-bye sa'yo. See you again. Oh. Ay naman. Okay. Siko. Tayo. Yan, ito yung sasakyan namin pauwi ng Al Alaminos. Yan, bayan ng Alaminos. So, ayan. Uh, move na kami mga kasiko. Move na move. You know. Nandun pa yung ibang kasama namin kasi. Doon pa. Hapon na, kaya medyo prepare to move na. Quatro. Okay, kayo. Yung anak, yung anak mo, Annalyn. Iihi mo na ako ba? Iihi. Annalyn, ang anak mo. Yan. Yan. See you again. Nandun pa si Andy Boy, oh. Ma. Andy Boy, nandun pa. Okay, thank you, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Manuel Quezon Island. Alaminos Island. Manuel L. Quezon. Thank you, thank you. Sakay na tayo.
Videohan mo ini para makuha. Ipagtika ka naman dito sa usa nga isla. Ini paglusan na ito sini din eh.
Ah, ayos.
Diretso.
Ah, thank you Lord, nakarating kami dito. Yan oh. Nakarating kami dito sa kabila. Kabila. Yan. Whew.
Dito sa Malasuro dito sa Leon.
Ayun lang.
Ah, siya na, nana.
Oh, tara, tara, tara. Sige, sige. Hindi kami tatay dun sa taas. Okay, punta na kami kay Siko. Si panibagong isla daw. Yan. Okay.
Bago.
Baba tayo. Grabe kasi Siko. Oh, katakot.
Parang katakot kasi ko kababaan. Tulas. Dito tay.
Sige.
Okay, baba na kami kasi ko. Baba na. Okay. Karating din dito. Okay kasi ko. Thank you Lord. Nakarating din kami dito sa Tuktok. Pakaganda. Pakagandang tanawin dito. Thank you, thank you very big sa panahon na maganda. Thank you.
Bangos? Ay, ano yan?
Flood control na bagsak. <laughs> Thank you, thank you. Thank you kasi ko. Ayos, nakarating din tayo dito. You know? Nakarating din tayo dito sa isla ito. Yan. Thank you sa inyo.
Hindi, tatali lang naman lalagyan ng buhok na yun.
Yan. Talo din sila. Talo natin sila. Baka pupunta pa tayo islang ito tayo.
Aha.
Baka punta tayo doon sa isla.
Yang isa na yan?
Oh. Kasi tatlong isla daw tayo eh.
Ayos kayo. Sulit, sulit. Sulit kasi ko. Balik na tayo dito kasi lilipat man tayo ng ibang isla. <laughs> Ayan, hapon na kasi ko. Kaya pauwi na. Pauwi na daw kami. Yung ano namin, no? Lady Lixa. Ayan. Yun, no? Yun, no? Okay kayo. Nakahabol pa, nakahabol. Sige na.
Mayroon pa, wala pa lagi Fred.
Bakit?
Halika na pang muna. Ayun na, okay. Bigay mo muna.
Nandun sila.
Sila lahat.
Oh, lahat kami punta doon. <laughs> Ano ba, iniwan ko sila.
Picture-picture na lang.
Oh. Sure sila. Ganda talagang parang yung doon. Ah, kita mo na talaga lahat pag ganun. Oo.
Yung unang pinunta natin doon, yun talagang the best.
Oh. Yung, yung napunta namin ni tatay yung kan doon, yung
Yun, yun, yun.
ayun doon yung
Yun talagang the best.
Kamay ni Jesus, kamay ni Jesus doon. Ano kasi ko ito. Governor Island. Daming cottage kasi ko. Daming cottage. Malalim dito yung kan talagang liguan siya.
Ay, papalto dito. Okay. Governor's Island. Yan. Napakaganda dito. Napakaganda mga kasiko. Oh. Saingan pa pala dito. May lutuan pa. Oh. Ayos. Ayos kasiko, oh. Ganda. At naabot natin itong hundred, yung Governor's Island. Yan. Mas mataas dun sa taas. Yan kasiko. May zipline din pala, zipline. Ito yung kita ko kasi ko napakahabang zipline. Oh, terangan doon, no? Yung kasiko sa taas, oh. Ah, zipline pala yan, papunta doon sa taas. Haba. Okay, five minutes. Yan, no, kasiko. Five minutes na tayo. Okay, prepare to move, mga kasiko. Prepare to move. Prepare to move, prepare to move.
Oy, pa, wala pa tayo picture tatlo doon. Wala ka na.
Saan?
Doon sa Kirini.
Oh, prepare to move kasiko, prepare to move. Marami, maraming ko.
Binidyo mo yan pa.
Maraming aragan na governor.
Maraming kural.
Ah, ah, marami agar-agar.
Tristan, halika na.
Oh. Okay, okay.
Hindi na naman. Ayan na sila, Teo.
Okay, sak akyat na, akyat na, akyat. Akyat na, akyat na. Kaya na, kaya na. Yan, pauwi na kami kasiko. Ayun. Thank you, thank you, thank you. Thank you very big. Ah, thank you. Thank you very big. Salamat ulit. Ah, Alaminos Island. Oh, Governor's Island. Governor's Island to, Alaminos City. Yan. Yung mga kasama natin, no? Team Kasiko, akyat na sila. Akyat na si Kasiko team. Yan. Akyat na, pauwi na tayo sa atin. Thank you, thank you.
Even if you want to go Alone, I will be waiting when you're coming home. If you need someone.